Biglang angat dito ng malapad na talapia mga idol, puputukan ni Kayo. Napakalayo, tignan nyo, masasapul niya. Yun idol oh, kita ninyo, sapul na sapul. Napakalayo niya no. Yan eh, isusum ko para makita naman ninyo. Ah, shoutout muna kay Nilo Pacas, Sniper Vlog ng Cavite Fish Hunter. Yan idol oh. Oh, maghanda-handa ka na, Master Dennis Dipasupil. Oh. Dito ka namin ipupwesto, dito sa mga malalapad na to. Heto talaga yung pugad ng malalapad na talapia mga idol. At saka yung mga toman, dito nahuhuli yan. So alam mo na, Master Dennis Dipasupil, oh. Napakataba po ng talapia. Talagang napakalaki po nito. Tignan naman po ninyo, talagang mamaw po ito. Lapad po talaga, ang taba. Yan po yung tinatawag na organic tilapia. Mm-hmm. May mga toman po dito, napakalapad din. Lapad talaga, ang galing talaga ni Kayo. Tignan nyo naman, idol, oh. Yan, oh. At heto pa mga master, nasundan kagad ni Master Edgardo Hernandez. Napakalayo rin pero nasa pool mga idol. Napakagaling ng dalawang tong bumira, tignan nyo. Yun mga master, nasa pool niya. Oh, tignan man naman po ninyo, napakalapad po talaga ng mga talapiyang nababaril po nila. Yan oh. Napakalapad, napakaswerte po ni Master Dennis Dipasupil. Dito po namin siya ipupwesto pagdating niya. <laughs> O yan oh. Nagpupumiglas po. Shoutout sa Pampanga Fish Hunter Solid. Yan oh, tignan po ninyo. Idol oh, tignan nyo naman yung mga talapia dini. Napakalapad oh, mga master. Ang tataba pa naman. Mataba na, matambok pa. Hmm? <laughs> Dito mga master, nag-i-enjoy na ako talaga sila dito. Oh, yan oh. Naku po, natataranta na ako talaga dito. Kasi talagang sumisigaw si Edgardo Hernandez. Sabi niya, yung bala ko, dali. May paangat pa kasi dito, idol. Tingnan niyo naman, oh, nagpupimiglas, oh. Napakalapad po talaga na yan. Tingnan niyo naman po ninyo yung lalagyan ko, oh. Yung ihawan po, tingnan niyo, halos di po magkasya. Napakalapad po ng mga talapia dito. So alam mo na, Master Dennis Dipasupil, no? Diyan ka po pwesto. Para naman maganda ang ano mo dito, experience mo. Dito ka namin dadalhin. Napakalapad po talaga ng mga talapia dito. Lahat po yan, puro mamaw. Dito mga idol, habang uh, nagsasalita ako dito, sinundan pa ng isang putok. Yun, Master, nasa pool na naman po ni Kayo. Ito po, na, malapad na naman po ito.
Malapad na naman po. Sunod-sunod po yung mga nahuhuli po namin dito. Swerte po kami sa araw na to. Ang lalapad po talaga ng mga talapia. Ayan oh. Napakalapad po talaga ng mga talapia din eh. Ayan oh. Lapad, idol. Hmm? Naku po. Daplis lang daw. Ito dito, kinuha ko yung baril ko dito. Uh, susuportahan ko lang po mga master. Naku, pero man, ano daw, ayun ayun. Okay naman po pala daw yung tama. Yan oh. Ganda ng tama. O, dinala, sa, dinala po sa bubong, pipicturan lang daw po muna. Yan oh, napakalapad po ng dalawa na to. Tingnan nyo. Yan, ito po. Oh. Naibaba na, napicturan na po dito. Napakalapad po talaga. Tingnan nyo, nakatatlo kami ng sunod-sunod mga idol. Oh. Yahoo! Mga nakaswerte rito. Ang lalapad mga master. Tingnan naman po ninyo. Yan oh. Naku po, panalo. Panalong mga talapia dito mga idol. Oh. Ang lalapad. Tara mga idol, tingnan natin. Ihalera natin para makita nyo kung gaano kalapad. Dito nga po pala mga idol, ano, pinitik ako ng isang tilapia dito, nabaklas po yung kuko ko, yung inlalaki ko po ba. Yan o, doon, dyan, nasugatan na po ako dyan. Tignan na lang po ninyo no, habang ipapakita ko po dito yung mga talapia. Napitik ako ng mamaw na talapia, natuklap ko yung kuko ko. Ang hapdi dito mga idol. Ang lalakas kasi ng mga isda dito. Mapuwersa, tapos tignan nyo, buhay na buhay pa. Yan, habang pinapakita ko na po dyan eh, maki- makikita nyo na po yung dugo ko dyan. Hmm. Dito dadamputin ko na po yan. Ang lapad po talaga oh. Yun, pagdikit ko ng tilapia, tingnan nyo yung dugo. Dugo sa tilapia. Nasugat po yun ako. Yung inlalaki ko, natuklap po yung kuko ko. Ang lapad oh. Makikita nyo na po yung bakas ng dugo sa mga isda. Yan oh. Pero napakalapad, solid mga idol. Iba talaga yung spot na to. Dito ka makakahuli talaga ng mga mamaw na tilapia at saka toman. Ganun pa man, kahit nasugatan ako, masaya pa rin ako, idol. Napakaswerte namin at dito sunod-sunod yung huli namin, oh. Napakalaking mga talapia, mga idol. Mga mamaw, di lang po namin naswertihan na yung paglutang ng toman. Yan, oh. Ang lalapad, swerte mga idol.